Hindi kayo makalulusot sa No Contact Apprehension Policy kahit patakpan ninyo ang plaka ng inyong mga sasakyan. Yan ang babala ni MMDA Chairman Romando Artes matapos mahuli ka ang ilang motorsiklo na may takip ang license plate para makaiwas sa huli sa NCAP. Anya, buking na nila ang mga ganitong estilo ng ilang pasaway na motorista at ipinahahanap na sila.
May way naman yan of backtracking yung mga plaka na yan at yung mga gumamit ng ruta na yan.
Anya, may mga nakakalat pa ring traffic enforcer na pisikal na hahabol at huhuli sa mga magtatakip ng plaka. Maging ang mga gagamit ng peking plaka, mabibisto pa rin sa tulong ng license plate recognition software ng MMDA.
May license plate recognition software tayo. So pag dumaan yan uli, mare-red flag yan sa amin at mapapaharang natin at kakasuhan natin criminally.
Ang mga mahuhuling motorista na may ganitong estilo ay mahaharap sa multa na 5,000 piso at maaari pang masuspinde ang kanilang lisensya. Samantala, nilinaw naman ng MMDA na exempted sa NCAP ang mga ambulansya, truck ng bumbero at police mobile na lehitimong rumuresponde sa mga emergency situation.
We have to make sure through manual review na talagang legitimate yan. Pag na-flag yan, pag nakita naman ng ating reviewers na emergency vehicle, automatic yan, i-invalidate yung red flag.
Ang tinig ni MMDA Chairman Romando Artes.